Ah, magkano na, Deng?
Wala mo ano ko, ito eh, two fifty.
Ay, puta!
Oo.
Magse seven hundred to mamaya konti lang.
Ilapit ko
Oh, fifty na.
<laughs> Tingnan natin, patunay.
sa Juan. Nalota sa sa Juan, sa evacuation
Baka naman puro yabang ka na naman.
Oh, pakita na, pakita na.
center.
Bakit? Ay, patunay.
Ah, yun ako na.
Ayan guys, uh, pambansa.
Malakas mo sana yan.
Ah!
Uh.
Totoo, parang totoo nga.
two fifty.
<laughs> Kilala kilala niya ko to.
Oo.
Hindi nanunukli ito. <laughs>
Ah, tayo, tayo, vlogger, vlogger.
two fifty.
Aga-aga pa lang, mga ka seven hundred to.
Eh, yung asawa ni Bob, ah, uh, ano, wala sila lang sila.
Yung dala mo kaninang unang yan?
Oo.
Tanga.
Nalulota yun.
Sulit. Pwede ka na magpahinga niya, mamaya ka na bumawi. Bigay mo. <laughs> Dahil sa palagay mo.
Ano sa ito, mga ayos, bago ka.
Ganda ng tawag sa akin ng ano, lalaki.
Ah.
Di ba ginawa niya ang ganyan?
Ah.
Santa Isabel? Sandaan?
Ba!
Nanasabong siguro yun.
Ah, ma,
Deng, istro mo, Deng, karam, Deng.
Magkano po binibigay niyo rito kako? Sandaan.
Na yung ano yun.
Sabong siguro galing yun.
Dapat malaki yan.
Sabi ka, huwag kang makalat-kalat. Mamaya kunin yung buhay mo, loko.
Nak ng teteng pare. Sabi mo muna istro, ba nipis yung kotse.
Oh, teka, kalapad eh, deng.
Kumukulo siya.
Ha? Ano gusto daw?
Ah.